Lovi Poe is now married to Monty Blencowe. Lovi Poe ties the knot with Monty Blencowe in England. Kasal na ang aktres na si Lovi Poe sa British movie producer na si Montgomery Monty Blencowe. Ginanap ang pag-iisang dibdib nina Lovi at Monty sa luxurious Cliveden House sa Taplow, Berkshire, England nitong Sabado ng hapon, August twenty-six, twenty twenty-three U K time. Sa pamamagitan ng Instagram at Facebook, ibinahagi ng T V host eventologist na si Tim Yap na kabilang sa mga imbitado sa kasal ang bridal walk ni Lovi. Mabagal ang paglalakad ni Lovi dahil natatawa niyang sabi, "I wanna savor this moment." Bagamat sa England ginanap ang kasal, damang-dama pa rin ang Filipino vibe dahil ang background music sa bridal walk ni Lovi ay ang instrumental ng Pangarap Ko Ang Ibigin Ka ni Regine Velasquez. Maluha-luha namang isinalubong ni Monty ang kanyang bride para sa pagsisimula ng wedding ceremony. Noong December twenty twenty pa engaged sina Lovi at Monty, pero nito lamang August eight, twenty twenty-three ito inanunsyo ng actress. Narito ang kanilang mga pictures. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!